Magandang magandang umaga. Ito, punta ako ngayon ng ospital. Dahil kailangan ko mag-donate ng dugo ngayong araw na to. Mga isang bag siguro na ano, na kukunin sa aking dugo. Dahil ang sabi sa akin ng doktor ko na kailangan raw magbawas ako ng dugo ko. Kaya ito, magdo-donate tayo ng dugo. Hindi ko alam kung gaano karami yan. Basta pupunta ako sa blood bank para lang mag-donate ng dugo ngayon. Sige po, hanggang dito na po. Mamaya tignan niyo po muna ang pagkuha sa akin ng dugo ko sa pagdodonate. Sige po.
Yes, yeah. Yes. No, no. Yes. إن شاء الله بكرة. بكرة. Tomorrow. Finish. Bas, bas, bas. لازم شيء كده. ما بيسوي كده. لازم نروح بعدين.
Ito, kakatapos ko lang na nag-donate ng dugo sa blood bank kasi kailangan na mag-donate raw ako ng dugo dahil nga sa malapot ang aking dugo at marami raw ang dugo kaya kailangan raw magbawas ako sabi ng doktor ko. Kaya kakatapos ko lang. Marami, isang bag din ang kinuha sa akin na dugo. Bagay mas maganda yun para nalilinis din ang dugo ko na ano. Pero masakit rin pala kunan ng ganito. Hindi ko akalain na malaki pala yung karayom ko. <laughs> Ituturok sa kamay ko. Pero okay lang, na nalaman ko na yung ano, yung sakit ko na malapot nga ang dugo ko dahil ewan ko kung saan ko nakuha itong ganitong lapot ng dugo ko. <laughs> Pero okay lang, masaya naman ako dahil miski paano kapag donate ako ng dugo ko dito sa blood bank, kapag donate ako. Masaya ako nakapag-donate ako. Sige po, hanggang dito na lang po aking video. Maraming maraming salamat po.